Guys, gusto ko mamasyal. Ano kasi, nabuboring ako sa bahay. Ngayon, sobrang lamig naman. Doble-doble ilang layer na tong suot ko. Doble-doble na pero parang nanunuot pa rin yung lamig. Dito sa Amerika, wala kang makikita mga tao sa labas. Puro nasa loob sila. Kaya naiintindihan ko yung mga sinasabi ng mga tao na na-experience nila dito na malungkot nga raw dito. Pero sa totoo lang talaga, kapag baguhan ka dito, maninibago ka talaga kasi walang tao. Na talaga. Parang ghost town. <laughs> Ano? Hindi sila mahilig sa labas. Tapos, pagdating naman sa mga bilihin, sobrang mahal. Grabe. As in talaga, walang binatbat ang Makati tsaka BGC pagdating sa mga presyo dito. Ano, ganyan. Walang mga tao. Hindi sila tumatambay sa labas. Ay, maglalakad-lakad lang muna ako kasi, iba yung naidudulot sa akin itong paglalakad. Parang, pag napagod ka, ganun, nadadivert yung lungkot mo, yung pagkamiss mo sa Pilipinas, yun, nadadivert yung ano mo. Yun nga lang, pag uwi na naman sa bahay mamaya, maiisip mo na naman, ganun. <laughs> Lamig. And sobrang lamig talaga. Ganyan guys, so wala talaga, hindi sila tumatambay sa labas. Ayun yung downtown ng Boston. Eh. Bali, every 5 minutes, ino-off ko muna tong recordings kasi sinusuot ko tong gloves. Mahirap kasi mag-vlog pag naka-gloves eh. Mahirap mag-vlog. Kaya, kasi nagpo-frostbite yung kamay ko sa sobrang lamig. Pati nga yung paa ko eh. Parang namamanhid na. Ang gaganda ng bahay dito, in fairness. Kaya mahangin nga lang ngayong araw. Lamig. Tignan nyo naman guys. Diba? Wala talagang tao. <laughs> Wow, grabe. Saka dito sa kinaroroonan kong state, dito sa Boston, mahilig silang mamansin, like, babatiin ka nila, hello, ganyan, ngingitian ka. Ganun sila dito. Kaya pag may nakasalubong ako, gumaganon, hi, hey, gano'n. Lamig! Grabe lamig! Woo! Suot ko muna tong guantes ko. Bye-bye, lamig. Kuya, huwag niyo sasagasaan yung mga turkey. Ayan, sige, tawid na kayo. Good boy. Ay! Ano ba? <laughs> Lalaki. Oh my gosh.
Okay, dyan. Baka masagasaan kayo dyan. Gilid, gilid. Gilid. Ayan. Hello. Grabe. Kakaloka. Okay. Masagasaan ka dyan. Kakaloka. <laughs> Alam mo, nag-worry ka, ganun. Ay, pa isa, oh. Pa isa. Oh. Lamig. Pupunta tayo sa dog park, guys, eh. Gusto ko kayo ipasyal sa dog park. Ganda dito. Gusto ko dito. Iihi muna ako, guys. Iihi na ako. May snow pa dito, oh. Ayan, oh. So, from here, guys, nandito tayo. Pupunta tayo sa dog park. Dito tayo ngayon. Pupunta tayo dito sa dog park dito. Ayan. Puntahan natin yan. Let's go. Hiking, hiking na naman tayo. My favorite thing to do. Yung the last time na nag-hike ako sa Hong Kong, sobrang ganda din doon. So, i-cross natin tong maliit na kanal. <laughs> Ayan, sobrang lamig ng water na yan. Ayan, oh. Pero ang linaw niya, ha. Ito na yung lake. Ang lake kung saan pwede ka mag-skating kasi frozen pa siya. <laughs> Ito siya, oh. Parang wrong turn movie lang. <laughs> Ayan. Ito siya. Medyo frozen pa yung ano. Ayan, medyo frozen pa siya. Pero malapit na kasing matunaw yung mga snow ngayon. Ayan, oh. Ayan, malinaw naman siya. Ayan. Ayan. The lake. Ito guys, medyo ice pa to eh. Ayan oh. Yellow pa to. Ayan oh. Ayan. Yellow pa siya. Pero natutunaw na. Parang wrong turn te. My gosh. Tignan mo naman yung ganyan, no? Parang wrong turn yung pelikula. Nakakatakot. Alam mo yung mga pelikula na napapanood mo noon, tulad ng Wrong Turn. Ganun yung itsura ng lugar dito. Nakakatakot. Baka bigla na lang tayong panain dito, te. O kaya biglang may sumalubong sa atin, may dalang palakol.
<laughs> Katakot. Hindi mo naman, no, di ba ganyan yun eh. Ganyan yung itsura. <laughs> Ganyan yung itsura ng pelikula. Ano? Ganyan, no. Pero may mga nag-hike din naman, ayun. Kaya hindi ako natatakot mag-isa dito. Ganda. Napakalamig. May magjowa doon. Ay, baka naintindihan. May magjowa doon, oh. Parang nainggit ako. Charot. <laughs> Ang ganda. Napakalinis ng hangin. Oh my gosh. Pero pag naalala ko yung movie na Wrong Turn, parang <laughs> nasa Shokotake. <laughs> Kasi ganito yun eh, yung naghahabulan yung ano, yung mutant, tapos yung bida. Tapos pinapana sila, tapos nagko-cover na lang sila dito sa may mga gantong puno, di ba? Di ba tama naman ako, gano'n naman. Di ba tama naman ako, ganito yung setup ng Wrong Turn? Yung movie. <laughs> Na-imagine ko tuloy yung itsura ng mga magkakapatid na ano, killer dun sa movie na yun. Grabe, tatawid tayo dyan sa kanal. Yan, may tulay naman dun. <laughs> Wow. Ganda. Oh, ganito yun eh. Biglang sumulpot yung mutant. Tapos tumatago yung mga ano, victims. Alam mo, sa gantong klaseng lugar, hindi talaga malayo mangyari yung ganun, te. Kasi wala ganon tao. Well, I think naman safe naman tong lugar. <laughs> Ganda. Ah, lamig! Naalala ko tuloy yung crush ko. Sana magkasama kami dito. Charot! <laughs> Wala, lagi ko lang siya naiisip. Bakit ba? Eh, yun nga yung nararamdaman ko eh. <laughs> Siya lang yung palagi ko iniisip. <laughs> Gusto niyo story time about kay crush? Sa next vlog na lang. Huwag ngayon kasi parang naano ko eh, baka nandito yung mga ano ng wrong turn eh. <laughs> Baka ma-wrong turn tayo dito. <laughs> Baka bawal kiligin dito. Alam, may naririnig akong something. Parang may naririnig akong boses. Charot. Doon sa atin, sa amin sa Pangasinan, <laughs> kapag namumundok ako pag gantong oras ng tanghali, grabe, uhaw na uhaw na ako kasi tagaktak na pawis ko sa sobrang init. Pero dito, sobrang lamig. Grabe. Oh, gantong-ganto yun eh. 'Di ba? Gantong-ganto yung lugar. <laughs> Ito na yung dog park. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa dog park.
Ayan. Aakyat pa tayo dun. Ayan yun eh. Yung wrong turn, nahulog sa bangin yung biktima. Tapos nakakapit siya dyan sa bato. Habang pinapana naman siya ng kapatid ng mutant sa baba. Ganun. Yung wrong turn. Ayan, sanga-sanga na yung daan. Dito tayo. Oh. Mainam din to exercise. Yung pagod na pagod ka na pero hindi ka pinagpapawisan. Para umaga pa lang eh. <laughs> Pero hapon na eh. Buti na lang di ako nauuhaw. Wala akong baon tubig eh. Malayo-layo pa yung lalakarin ko. Wala na, may mga coyote daw dito pero ano naman, hindi naman daw agad-agad umatake yun. Di ba guys, yung sa pelikula ganito yun, yung humihingi ng saklolo yung biktima tapos papara siya ng sasakyan, tapos hinahabol siya ng killer. Diyan o, di ba ganito yun? Help, help, sabi niya. Oh. Diyan siya humihingi ng tulong kasi hinahabol siya ng wrong turn. <laughs> Daming ganito. Ito yung mga ginagawang palamuti, di ba? Ginagawa siyang palamuti. Buti na lang hindi na masyado malamig. Ang cute na aso, guys. Ang cute. Ang cute ng aso. Charot. <laughs> Para-paraan eh, no? Okay, dito na tayo. Part daw to ng ano eh, hiking. Part daw ng trail to. So, para makarating tayo sa kabilang side. Yan. Lapit na tayo makarating sa kabilang side. Ayan. Boston next right. Diyan tayo tatawid, diyan. Ay, nandito na tayo sa kabilang side. Wala pa tayo nakikitang rabbit. Tozong. Uy, may swamp dun. Wow, mayroong wood trail dito. Diyan na, malapit na yung dog park. Finally, nandito na tayo guys sa dog park. Ayan. Tignan natin kung maraming dogs. Ayun, nakikita ko na yung mga dogs. Nakikita ko na yung mga dogs. Ayan. Mga iba-ibang klaseng dogs. Very nice. Nahiya naman akong kausapin sila. Kaya pa-hapyaw-hapyaw na lang ng ano. Mahiyain kasi ako eh. <laughs> Grabe ngayon. Ang dami ko na nakikita na breed ng aso na ngayon ko lang nakita. Alam mo yun? Yung ngayon ko lang nakita sa talang buhay ko.
The pollinators. Ito siya. So, nandito na tayo ngayon. Kanina nandito tayo eh. So, nandito na tayo. Middlesex Fells Reservation. Yeah. Ayun yung mga dogs, guys. Ayun yung mga dogs. Namimiss ko na tuloy yung mga aso. Ang kaibahan lang dito, yung mga aso nila naka-leash. Yung mga aso ko, kapag namumundo kami, malaya. <laughs> Diba? Kaya mas nai-enjoy nila yung buhay nila dun. <laughs> Dito puro ano eh, bantay sarado ng mga amo eh. Welcome to the dog park here in Middlesex Fells. Dito sa Middlesex Fells Reservations. <laughs> Ay, ang cute ng aso, guys. Charot, aso ba talaga? <laughs> Ang daming aso. Dito nila pinapasyal yung mga dogs nila. Yung mga fur parent. Kaya siya tinawag na dog park. Ah, diba? Ay. Ayan siya, oh. Yung so big. Naalala ko sila Minion. Ganyan sila pag namamasyal kami sa bundok eh. Pag pinapasyal sa bundok yung mga aso. Ayan. Takot naman akong kunan, baka magalit yung mga may-ari. Eh, <laughs> feel na feel ng mga aso. Feel na feel ng mga aso. Mga aso yung nature eh. Eto, may nakita akong magjowa. Charot. <laughs> Ayan. Kukunti ko. Mamaya din marami. Laking aso. Grabe. Oh my gosh, sobrang laki. Takot naman akong kunan. Ang laki oh. <laughs> Hi! Hello! Ang laki. Ang laking aso. Grabe.
Wala, baka bugbugin na niya. Oh.
Nancy, come here, bud. Come on.
Ang lalaki ng aso nila, grabe. Sobra. Sobra lalaki. Ayun. Ayun guys, sobrang laki ng aso. Ayun, oh. Ah, huwag mo akong kakainin ah. <laughs> Dog park.
It wasn't that at all.
Okay. Naalala ko yung mga dogs ko guys sa bundok. They are playing. Hi! Hi! Hello! Oo. Gwapo. Gwapo. Ay, iba pala yung inaano ko. Ito pala yung gwapo. <laughs> Ayan oh. Grabe. Ayun lang. Shinare ko lang sa inyo. So, uwi na tayo kasi nagugutom na ako. Ayun sila oh. <laughs> Ang cute ng aso. Ano? Ito parang si Minion eh. Ayun oh. Parang si Minion to kasi. Ang gugwapo ng mga aso, grabe. Lalo lang akong na ano. Lalo ko lang namimiss yung mga aso ko. Ano, hanggang dito na lang guys muna. Bye-bye na muna. Next time naman, ipapasyal ko kayo sa isa sa paborito kong spot. Yung palagi kong pinapasyalan. Bye-bye!